Good morning everyone! Ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay patungkol sa mga salik ng pag-usbong ng nasyonalismo sa Asya. So, alam naman natin na meron tayong mga bayani sa Pilipinas. Isa na dito ay si Jose Rizal at si Supremo or mas kilala natin bilang si Andres Bonifacio. Ngayon naman ay samahan niyo akong tuklasin kung ano nga ba ang mga nasyonalismong nabuo sa Asya. Pero bago yan, ano nga ba muna ang nasyonalismo? So, sinasabi nila na walang iisang kahulugan ang nasyonalismo. Pero pag tinanong mo sa iba, para sa kanila, ang salitang nasyonalismo ay ang pagmamahal nila sa kanilang bansang kinabibilangan. Sinasabi din nila na ang pag-aalay daw ng ating buhay para sa ating bayan ay nagpapakita ng ating pagka-nasyonalismo. So, ang pag-aalay lang ba ng ating buhay ang paraan para mapakita natin ang ating pagka-nasyonalismo? So, hindi. Napapakita pa rin natin ang ating pagka-nasyonalismo kapag nais daw natin na mapabuti ang ating bayan. So, sa simpleng pagtatapon ng mga basura sa tamang lalagyanan, sa uh, simpleng pagtanim ng mga puno, at sa simpleng uh, pagtulong sa ating mga uh, mamamayang Pilipino ay nagpapakita daw ng pagka-nasyonalismo. So, ngayong alam niyo na kung ano nga ba ang salitang nasyonalismo, ay dumako na tayo sa tatlong taong nagbigay pangkahulugan sa salitang nasyonalismo. Isa na dito ay si Zeus Salazar. Si Zeus Salazar, sinasabi niya na ang salitang nasyonalismo ay ang socio-political, cultural na unang umusbong sa uh, Timog Silangang Asya. So sinasabi niya na ang ang salitang nasyonalismo para sa kanya ay ang pagmamahal daw sa ating bayan, pagmamahal sa ating sariling kasaysayan, pagmamahal sa ating sariling kultura. So, uh, para mas mapasimple, ang nasyonalismo para sa kanya ay ang tangkilikin ang sariling atin. Next naman ay si Benedict Anderson. Para naman kay Benedict Anderson, ang salitang nasyonalismo ay ang ay isa daw imagined political community. So, bakit niya ito nasabing imagined political community? Nasabi niya itong imagined political community dahil daw sa isang uh, sa isang nation ay hindi naman lahat magkakakilala. Ngunit merong pagkakaisa, kaya niya ito nasabing imagined political community. At pumunta naman na tayo sa uh, pinakalas na tao, si Teodoro Agoncillo. Si Teodoro Agoncillo, para sa kanya, ang salitang nasyonalismo ay ang damdamin daw ng Pilipino na ipagtanggol ang Pilipinas. So, alam naman natin na sinakop tayo ng mga Espanyol dati.
So, ang kaya ang nabuong uh, nasyonalismo para kay Teodoro Agoncillo ay ang damdamin daw ng Pilipino na ipagtanggol ang Pilipinas laban sa mga mananakop. So, ngayon na alam na natin kung ano ang salitang nation, ay dumako na tayo sa mga uh, nasyonalismong umusbong sa Asya. Unahin natin sa uh, Timog uh, sa Timog Asya. So ito ay pinangungunahan ni Wa Wa Shi Shan. Si Wa Shan ay isang uh, emperador ng China. Gusto niyang sakupin ang China dahil nga kiniklaim niya na kapatid niya daw si Jesus. Kaya nais niya na maging uh, maging Christianis, Christian lahat ng Chinese. Kaya niya nais sakupin ang buong China. Ngunit pinag- pinigilan ito ng mga Boxer Rebellion. So pumunta naman tayo sa Timog Silangang Asya. Ang pinangungunahan ito ni Andres Bonifacio at ni Jose Rizal. So pinagtanggol nila ang uh, Pilipinas laban sa mga mananakop at nakilala din sila bilang ating mga pambansang bayani ng Pilipinas.